So magandang umaga mga kaibigan, no? Ito yung progress ng ginawa nating extension para sa apat na posting ano natin, nilipat itong binabaklas ni Karumi. Ito po yung bagong poste na nilipat po natin mga kaibigan. Instead na itong apat na ito, so babaklasin po natin yan. Bali titibagin po natin yan. Yan, kahit yari na yan, titibagin po natin yan. Gawa ngang yung kliyente natin, gusto nila na malawak yung ano nila, yung bahay. So ito kahapon guys, pinabuhusan ko kahapon pilit yan, kahapon ng gabi kahit masama yung panahon kasi para kinabukasan po, pwede po natin na malipat sa kabila yung ano natin, dalawang post, dalawang forma na binaklas dito. At dito guys, yung abang dito na ano, na bakal, yan, wall footing po natin yan para dito sa maid's room na gagawing pinaka kwarto ng katulong. At ngayon, yung ditong parte sa may tagiliran, maglalagay tayo rito ng ano, ng PVC na D3 patagos sa may drainage. Instead na mayroon ditong ano, sa structural plan, mayroon talaga ditong catch basin yan dito hanggang sa dulo, pero kikukundim po natin yung gawa ng ito na nga, in-extend po ng ano, nung may-ari yung pinakabahay rito. Ayun, at dito yung isang metro na ano natin na pinakabulada rito sa ano, sa balkonay sa taas. Bali ito yung pinakalikod mga kaibigan. Yan. Ito yung pinakalikod nila.
Maraming kalakal lang.
Yan. Yan. Ito po yung sinasabi ko na apat na poste na ililipat natin. Yan. Yun. Ito, paano pa natin yun? Ipapahukay pa natin to para tumagos ito yung PVC. Yan. At then i-ano natin yan. Backfill, sabay tik-tik na rito sa may ano natin, sa may dugtungan ng flooring natin. At itong mga electrical natin. Yan. Puputulin po natin yan. Doon natin itapon sa firewall. Yan. Bale ito pang dalawang poste hindi natin ano, nagawa ng ano, nagawa ng anilyo. Pero pagpagawa na ako ng anilyo para dito sa ano, para dito sa posting dalawa.
So magandang araw mga kaibigan. Ito yung progress nung ginawa namin dito nung nakaraang linggo. So yung dito sa dulo, halos natapos na rin natin sa pagbuhos itong nasa tagiliran natin na pina-extend ng may-ari ng bahay. Ito na po yung nangyari, mga kaibigan. So kahapon lang po namin natapos to na flooringan, gawa nga siyempre nagkasakit yung mga katropa natin at ngayon natuloy yung pag-flooring natin. Yun, at itong poste, ang dalawa na buhusan na rin po yan. Ito mga kaibigan, yun. At make sure lagi sa pagbubuhos natin, kailangan na una yung electrical natin. Ito po yung electrical natin mga kaibigan. Yan, at ngayon araw ng Sabado, yun. Naghahalo kami preparation para dito sa flooring ng garahe natin mga kasama. Ito yan. Yan. Ito isang katropa natin, pinapahukay natin yan ng ano natin, karugtong ng PVC na tres na nanggagaling ron sa downspout doon sa likod mga kaibigan. Yun, at yun ay tatagos dito sa may drainage natin mga kaibigan. At yun, mag-isa pa rin yung magtatali dito sa taas. Gawa ng kasama niya rito nagkaroon ng trangkaso kaya pinapaputol ko muna ng alambre. At yung isang katropa natin, stay put pa rin yan sa pagpabricate ng stirrup natin. Ayun. So what's up at magandang umaga mga kasama, no? Mga kaibigan ko ngayon sa Buhay Construction. Ito ay sa episode 7 na ginagawa kong vlog. Bali halos kalahati na po yung mabubuo ng pagbabakal po natin mga kaibigan. Yan. At dito po ako sa taas ng ano namin, dito sa ginagawa po namin pagbabakal. Yun, almost kalahati na po yung tapos ng pagbabakal natin. At sa ngayon guys, makasama natin, mapapansin mo yung mga pagbabakal natin.
Anim po yung main bar po natin dito, anim po yung main bar. Yan. At yung pinaka top bar natin, doon siya mag-end sa pinaka gitna ng ano natin, beam. Kumbaga, dalawang kulom na pagitna po siya. At ito po yung pinaka ano natin, bottom bar. Ito po. Dito, mapapansin nyo rito, wala hong bakal to rito kasi gawa ng itong apat na poste rito, iko-condemn po natin kasama na itong sa may hagdan. So yun, at ang laki po nung ano natin, laki po nung anilyo natin is 15 by 26 mga kasama, kasi yung finish ng buhos natin is 20 by 30. At may mapapansin kayo na naka-osle dito na bakal. So may 1.5 pa tayo na cantilever dyan na binuo ng may-ari at napagdesisyon na na sa halip na dito sa inuupuan ngayon ng ano nung leadman natin, ditong part is terrace po yan. Pero napagdesisyon na ng may-ari na gawin na lang itong ano pinaka bedroom sa taas. Bale ito yung pinaka ano nila, pinaka bedroom sa second floor. Itong tinatayo ng steelman natin, itong dalawang steelman natin. So shout out nga po dito sa ano natin, dito sa dalawang bagong kasama natin. So kabro rin tong isa ko sa ano, sa Guardians. So ito po yung ano, ito po yung partition ng second floor na isasagad na po dyan sa may 1.5 na naka-cantilever. So hanggang dun sa dulo, may 1.5 pa yan doon. Yan, si Tulits, ito po yung labor namin dito sa Tulits na malakas sa trabaho at hindi nagsusurrender sa ano sa anong init, ulan. So ito, papasilip ko sa inyo mga kaibigan yung pagbakal namin. So anito pa pala yung ibang bakal na pandugtong dito sa ano, dito sa ano natin sa top bar. So ito po yung process ng paggawa namin ng ano, ng bakal. Ito po yung pagbabakal ho namin. Yan. Yung dugtungan yan nasa gitna. Yun. At dito, ayan. Yung isang tiwayway, diretso, tapos may putol ako dyan. Yan. Basta ganito lang yung pagbakal namin mga kaibigan. So yun, at mamaya pag natapos namin pagbakal na yan, so i-explain ko na po itong pag ano namin ng staging ng alignment ng ano namin, scaffold. Gawa nga yung ano namin dito, yung gagawin naming Forma sa ano, sa slab is steel decking po kami mga kaibigan. At mapapansin po kayo dito may nakausli. So ito po yung pinaka-terrace dito sa second floor. Bali isang metro po ito mga kaibigan. So yun, at bago po tayo ano mag formworks sa runner natin, make sure po natin lahat ng bakal natin nakapasok doon sa covering ng ano natin, poste man yan o biga natin. Then i-fix po na po natin yung mga ano na yan, mga lahat ng mga dugtungan yan. Yan, mapapansin nyo yan. Lahat ng mga dugtungan na yan, i-fix po natin yan. Yan. At makakita at mapapansin nyo na hindi siya nakasentro kasi yung CHB dito sa ano, dito sa baba, so nakapagilid. So yung ano natin, yung beam natin nakapagilid po yan mga kaibigan. So yun, mababago po yung location ng hagdan natin. Yun. Yung dating hagdan na andito na nakakondem, so ibabalik po yan natin dito na nakahang po yung ano natin, yung hagdan. Makikita niyo diyan sa ano na ano na bagong labas ngayon ng ano ng mga latest na mga hagdan. So dito po yun. At tutumbok sa rito sa taas. Ngayon, napagdesisyon na naman ang ano no may-ari na dito ilipat yung hagdan. Ito po yung abang namin sa hagdan. So i-condemn na naman to at ibalik po natin yan doon sa original na layout ng hagdan. At ito po yung pinaka ano natin, pinaka dining. Ito na po yan, itong part na to. Ayan. Ito po yung posting, i-condemn natin itong apat na to. Isa, dalawa, tatlo, apat. Napagdesisyonan po ng may-ari ng bahay ito para sa ganun ho, lumawak po yung ano nila. Lumawak po yung area ng dining. Ito po. Yan. Kasi dito yan sa taas may chandelier. Dito banda sa may dalawang poste na to. Dito. Dito sa taas may chandelier ho yan dito pag ito'y na-finish na mga kasama. So yun, at kung ikaw ay interesado sa buhay construction, pakisundan nyo na lang yung ano, YouTube channel ko, Stoneworks TV. At dito po kami nagpapabricate ng mga ano namin, mga anilyong ginagawa sa biga. So yun. At yung proseso namin sa pag ano, sa pag-splicing, so ganito. Ganito po yung proseso namin sa pag ano, pag-splicing. Yan po, yan. Yan. Ay, si Kamario makikita na sa vlog do, sa vlog ng Stoneworks TV. Ito po mga kasama.
Ha, Mario, pakihila nga, ipakita natin yung splicing kasi may nakita ko sa Facebook na yung standard daw ng ano, ng splicing daw, naka times 40 daw siya o naka times 4. So sa ano, sa Biblia kumbaga ng engineering, so 60 talaga yung pinaka ano natin, splicing. Yan. Ayan ho, yan makikita nyo yan. At nakikita nyo yan mamaya yung actual na paggawa namin splicing, napakasimple. Dito sa taas, may isang tao rito na ano, na nagko-control na nakapataas yung hook niya. Ito si Jeff, yan, galing Nueva Ecija. At ito ho yung simpleng pag ano namin, pag splicing. Yan, pinapaangat lang po at inaapakan lang yan. Yon, ganun lang ang kasimple. Ano ka Mario, masasabi mo sa pag-splicing natin ngayon?
Easy lang, easy.
Oh, easy. Napaka-easy mga kasama. So yun, sana bukas dumating na rin yung ano natin, yung pinulik para makapaglagay na po kami ng ano dito, runner po namin. Bali yung ano natin dito, steel decking, kaya hindi mapupuno ng halo yung formas natin. So naka ano lang siya, naka 20 lang. So yun.
Wala pa isang buwan.
Magandang umaga mga kaibigan. Dito tayo sa progress ng na episode 7 mga kaibigan. So ngayon na, naubos na po natin, may kabit yung mga pansiroho natin dito sa ano, dito sa siroho sa column natin mga kaibigan. At ngayon nag-arrange po tayo ng tamang arrangement nitong ano natin, H-frame. Kung baga, kung pag ito'y nakumpleto na, so tatawagin na po natin staging o scaffolding na paano natin mga symbol. So mga kasama, ginawa na namin to ng ano, ng simple na disenyo para makapagtipid tayo ng ano natin, kahoy at H-frame. So gagamit pa rin tayo ng extra na ano natin, kukulaber na 2x3 para ito'y isaayos natin yung dito banda sa may ano, dito sa may bandang left side, gawa ng kukulangin halos yung ano natin, H-frame natin. At yung inatasan natin na maglagay rito is yung leadman po natin o si Kuya Ray. At ngayon, yung progress pa rin ng pagbabakal natin mga kaibigan is patapos na rin po to. Bale ito na lang yung natira dito yung sa gitna, yung sasampahan ng hagdan. Lipat tayo doon sa kabila. So dito tatama yung hagdan natin mga kaibigan. Dito sa 2.6. Dito po siya. At yung hagdan natin is naka Yung bagong ano ngayon, bagong labas na ano na hagdan. Ipapakita ko na lang diyan sa ano sa diyan sa image na lang po mga kaibigan para lubos nyo makita yung disenyo pag ito ay natapos ng bahay na to. At ngayon, ito yung progress ng bakal natin. Nagpapalagay tayo ng bakal para sa gitna ng ano natin, bakal. Yun. At yung isang karpintero natin, eh, nagpapatabas tayo ng pinulik para sa ano natin, sa runner po natin mga kasama. So ang sukat nitong plywood natin is 120 cm o equivalent siya ng 4 feet mga kaibigan. So yun, nagpapatabas tayo ng 20 kasi 20 yung nakalagay sa structural at 20 rin yung laki ng column natin mga kaibigan, para wala po tayong masayang na pinulik o plywood kumbaga. So tatabasin po to natin ng tagbi 20. So ang kinalabasan po nito is 6 po yung matabas sa isang pinulik. At ganun pa man, ipapahuli na lang po natin yung tabas ng ano natin, pang siding. Dahil ito lang naman yung pinadeliver muna natin ng company po natin. So yun, on the way progress pa rin yung gawa natin. Hanggang dito po yung ano, dito po yung kalakihan ng bahay po natin. Dito po may 1.5 pen dito na existing na naka cantilever. So kung titignan niyo rito sa labas, medyo may kalakihan itong bahay. Ayan po siya. Ay, may avocado pala rito nalaglag. Ay, mga avocado dito mga kaibigan yun. Yung mga nalalaglag ng mga avocado, pinagkukuha po namin yan. So, yun. At ito na lang yung babakalan natin sa harap na to. Itong nakadiretso na naka-cantilever banda dito sa may terrace. Yan. Dalawa. Bali tatlo na lang pala yung babakalan natin dito. At isa doon sa likod. Yung isang metro dito sa likod, mga kaibigan. So, yun.
Uy.
Oh! Padalawa na kayo dyan. Wala pa kasi magawa yung mga katropa natin o mga kaibigan natin ngayon. Patulong-tulong na lang muna sila kung ano pwedeng magagawa natin sa araw na ito. Kasi inantay po natin yung kukulamber natin na ma-deliver ngayong araw para sa ganun mapaglagay na tayo ng ano dito, runner o may tama na natin lahat ng mga total height ng ano natin, staging natin mga kaibigan. So yun. At ganito yung hirap na maglagay ng bakal dito sa ano, dito sa gitna ng ano natin. Yan. Ano ka Mario? Kayang-kaya naman.
Oh. Ayun po guys. Kaya mahirap yung paglagay ng ano dito, bakal dito sa gitna, gawa ng itong poste, itong apat na to, babasagin po natin yan. At ito po yung pinagtatayo ni Lidman, isa rin yan sa mga babasagin natin. At saka itong magkatabi. So, hindi dito, magiging ano na to, maging open na to. Mula doon sa may harap hanggang dito, maging opening po to. So, kung ikaw ay interesado sa buhay construction mga kaibigan, so, paki-subscribe na lang po yung YouTube channel ko, Stoneworks TV. Ito po yung ano namin, mga barracks namin dito mga kaibigan. So, ayun. Ano Jeff? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo sa mga magbabalak na magpuporman dito? <laughs> So, yan. At abangan nyo na lang po yung episode 8 hanggang sa matapos ng ano namin dito. Two-story residential building dito sa Montalban, Rizal mga kaibigan.